Oops, ayan guys. For today's video, magluluto tayo ng ginataang tilapia. Ayan. For ginataang tilapia na nilagyan ko ng talong, sili, sitaw, at saka okra, kamatis, yan. Parang sahog lang din ng paksiw, guys. Pero syempre, ang kaibahan lang yan, nilagyan ko siya ng gata, kaya ginataang tilapia. Wow! Ang yummy! So yummy, guys. At syempre, bago tayo pumunta sa ating pagluluto, pasok muna tayo sa ating intro. Okay guys, magluto tayo ng ginataang tilapia, guys. At ito ang isasahog natin na mga gulay, talong, okra, sili, at saka yung sitaw, parang pinakbet lang din, di ba? Parang paksiw lang din. Pero syempre, ang kaibahan lang, lagyan natin ng gata. Kaya tatawagin natin ginataang tilapia. At syempre, yung tilapia. Paano matatawag na tilapia yan kung walang tilapia? Ayan. Dalawang pirasong tilapia, guys. Okay. Start natin. Prepare ko muna, i-ano ko muna itong isda. Linisan ko muna yan para mapatiktikan siya bago linisin yung gulay. Okay. Natanggalan naman na ito ng kaliskis na sa palengke. Tinatanggalan ko sa market. Pero syempre, linisan muna natin ng ano, linis. Kaya kasi ayan, oh, meron pang natira ng kaliskis. Siyempre, tanggalin natin yung mga tulis na yun. Bawasan natin yung ano niya, palikpik niya, ganyan. Hugasan maigi yung loob. Ayan, okay na itong tilapia, hugasan na, mamaya. Patiktikan muna na yan. Hugasan naman natin, ay, ano naman natin yung gulay. Siyempre, bago yan, hugasan muna natin lahat para malinis. Bago natin slicein. Ayan. Okay. Isang sibuyas, okay na. Bawang. Ito na lang yung bawang. Ay, yung luya. Ito na lang na ganyan. Yan lang yung luya. Okay. Mga gulay. Mga gulay. Ayan. Siyempre, itong sitaw.
Tanggalin ko to kasi ano. Sa itong okra, ganyan lang. Ayan o. At saka itong sili. Maanghang siguro to. Ayan o. Okay. Mamaya ko na ilagay. Okay, start cooking na tayo. Tapos na. Pero ano guys, hatiin ko itong tilapia. Hatiin ko. Dalawahin ko na lang. Okay. Ayan. Magluto na tayo. Ayan, ang gagawin ko lang dyan guys. Ilagay ko na lahat yung mga ano niya dito. Itong mga ingredients niya. Pagsasabayin ko na silang lahat. Yung sili lang yung mamaya. Ayan. Ilagay ko na sila lahat dito. Yan. Okay. Tapos, ilagay ko na dito sa ibabaw yung iba. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng suka. Ayan guys, lagyan na, timplahan ko na to dito ngayon. Yung asin. Siyempre, yung asin. Tapos, lagyan ko siya ng suka. Para pang ano ng lansa. Suka, vinegar. Lagyan ko ng, parang paksiw lang din, di ba? <clears throat> Lagyan ko lang siya ng gata. Ayan. At saka lagyan ko ng isang dahon ng laurel. At syempre, yung pinaka gata, lagay ko na din. Ayan, okay. Para isang luto na lang yan. Lagyan ko ng konting tubig siya. Dinagdagan ko ng konting tubig. Para ano. Ayan. Isang ganito din yung tubig niya. Ayan. Okay na yan. Pwede nang ilagay sa, ano, ilagay na sa apoy. Ayan na. Ganyan lang yung pagluto. Okay. At siyempre, hintayin natin yan na maluto. Ayan, mamaya. See you guys later. Pag kumulo yan, tingnan natin mamaya. Okay, tingnan natin ulit guys. Ayun, kumukulo na siya. Bawasan natin yung apoy. Ayan, ilagay ko na itong sili, oh. Para maluto din. Okay, ayan na yung tilapiyang ginataan. Ginataang tilapia. Mamaya ulit. Okay, let's check it out. Baka luto na yun. Okay. Madali lang namang maluto itong isda eh. Mas madali pang maluto itong isda kaysa yung gulay. <laughs> Pero masarap din ano. Okay lang din yan. Para ano. Oh my God. Parang naparami, napasobrahan ko ng sabaw. Pero okay lang. Kasi gusto ko rin naman yung sabaw eh. Tikman nga natin.
Wow. Yummy! Oh my God! So yummy! So yummy ng sabaw! Wow, wow! Okay, mamaya tingnan ulit natin. Okay na guys, luto na yung tilapiyang ano, ginataan. Ayan, marami siyang sabaw. <laughs> Naparamihan ko siya ng sabaw, kaya okay lang. Pero okay lang. Kaya ayan, ano pang iniintay natin? Kakain na! Oh, di ba? Oh. Wow. May gulay ka na, may isda ka pa, oh, di ba? Oh. Ayan. Okay, ito yung sabaw niya kasi ang lasa. Okay, yan. Ang ating ulam today. Okay. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Ito na yung ginataang tilapia. Okay, bye-bye!